So, magandang buhay, kabayan. It's me, ang Inday ng ina nyo. So, meron po tayong sender. Actually, <clears throat> gusto niya lang daw po i-share ang kanyang ang kasiyahan niya. So, ito babasahin natin ha. Good evening, ma'am. Gusto ko lang din i-share. Siguro napanood niya kasi yung vlog natin about doon sa na binigyan ng amo na napakalaking halaga. Ito naman, ang kanyang ano naman kwento. Good evening, ma'am. Gusto ko lang din i-share para sa vlog nyo, para ma-inspire ang iba na maging mabait. Okay? At mapagkakatiwalaan para magustuhan ka ng amo. Naka 26 years ako sa amo lang. Iisang amo lang siya sa loob ng 26 years. Grabe no, ilang kontrata yon? 2, 4, 6, 8, 10. More than ano? Ano yan? 20, 13 ba? Basta kayo na bahala. <laughs> Ayan, 26 years ako sa isang amo lang. At ngayon, finish na ako sa kontrata sa August. Di na nila ako nirecontract dahil magma-migrate na sila sa USA. Kaya ibinigay nila lahat ang dapat ibigay sa akin. O, di ba? Ang swerte ni kabayan. Ito lahat ang natanggap ko na long service na sa loob ng 26 years. Oh, ang laki. So, ito nga, oh. Meron pa siyang ano, naka-ano siya, naka-cheque. Ayan, kukover na lang natin, naka-cheque. Ayan, ang natanggap niyang LS is nasa 80,200. Ayan. Nasa 80,200, 80,254, parang ganon. Ayan. 54. Yung LS niya, ha. Hindi pa, ito sabi niya, LS po lang yan. Hindi kasali dyan yung annual leave at sweldo ko. Food allowance, bali nasa 89. Laki naman, 89,000 lahat ang ibinigay nila sa akin with plane ticket. Salamat. Paki-hide na lang po ang aking name. <laughs> Ang galing, di ba? So, sana all. Ako kaya, char. Oh, so, dahil sobrang bait daw nila. Ayan. Mabait daw talaga sila. Ayan, grabe no, napakaswerte ni kabayan. Sabi ko sa kanya, balato. <laughs> Tapos sabi ko sa kanya, pangalan to, ayan.
Tinanong ko sa kanya magkano sa Philippine money yun. Bale, ako na nag-compute, nasa ano ata, nasa 700 o papunta na ng 700. O, di konti na lang, di ba? Milyon na siya. O, di ba? Napakaswerte. So, ganyan talaga. So, sa mga kinokontent natin, hindi lahat po na may talaga masasama yung mga ano, sa mga kinokontent natin, hindi naman po lahat. May talagang may mga mabuti po talagang tao na mga amo, ang ibig ko sabihin. Siyempre, nagkataon lang talaga na ang mga napupuntahan natin, alam nyo na. Ay, sana all nga, di ba? <laughs> So kayo, ang galing, no? 26 years siya sa amo niya. Sa isang amo lang yun, ha? Grabe, no? Siguro ilan taon kaya si kabayan nagpunta dito? Anyway, congrats sa'yo, kabayan, and good luck. Okay? So, yung pera niyan, sana gamitin mo sa tama. Mag-ano ka na, mag-business ka kung ano-ano man yan. O, di ba? So, I'm happy for you. Sana all na lang. God bless po. Maraming maraming salamat.